Sa kubo. Kasi umuulan man guys. Yun ang kasi ano, alam mo saan nila nilalagay ng mga inaayos natin. Ayan. Ayusin natin ang ating masitas. Para ayos, maayos yun, para maayos. Ito, so, yan. Yan, ayos-ayos natin. Marurumi na. Oh, di ba guys? Diba? Yan ang ating mga masitas. So, in-arrange natin kasi mak- makalat. Ating mga tone. Oh, di ba? Ang gaganda guys. So, ito yung ating croton. Tawag nila kulot-kulot. Oh, di ba guys? Kulot-kulot. Oh, dito tayo mas guys kasi may trangkasong tao. Trinangka tayo, kaya dito tayo ngayon nag-arrange para mapawisan. Hmm. Oh, na yan. Ah, yeah. Oh. Diba? May truck. Pinutol guys, pinutol ko to. Okay natin ito. Uh, siya, siya, ano, pretas. Ayan. Ah, hanggang doon, oh. Ayos ko na guys. Pinutol natin. Ito, oo, oh, oh. Dito tayo sa, yan, yan, oh. Tayo guys, oh, naayos ko yan. Ayan, di ba? Dami ang, dami ang nanggal. Hmm. Nagtanggal ako kasi yan, syempre. Oo, oh, di ba? Oh. Dami kong tinanggal. Kasi, ano na, sobra na kadami. Ito yung, ano tawag nito? <laughs> Ah, hindi ko alam kung anong tawag dito. Setos na to. Oh, oh. Ano, buti ano, makulim na panahon. Wala na. Dito ako nagagandahan ng setos. Oh, wow. Wow, ganda. Ayan. Ito pa, tignan nyo guys. Oh. Tignan nyo to guys. Oh, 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 wow, ganda. Di ba guys? Ganda, no? Sarap ng hangin. Ah.
Oh, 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 ganda. Tayo magpicture tayo dito. Maganda yung ano, flower. Ayan. Ganda guys, di ba? Flower. Kalamansi. Ha. Ayan, ano to? Ano to? Ano to masitas na to? Oh, oh wow, ganda oh. Oh, di ba ang ganda guys? Ayan, good morning sa ating lahat. Ayan, di ba ang ganda? Oh. Flower. Mm. Ito yun, ito yun. Oh, oh, oh. Wow! Ganda! Dami mo. Double action yung ano niya, yung flower. Oh, ganda, di ba guys? Yeah. Yan, dito mag maganda dito guys, malamig kasi siyempre masilong. Maraming flower, maraming punong kahoy. Ayan, pwedeng mag-rest. Dito tayo mag-rest time. Oh, lalo dito guys, oh, ayan. Ginawa ng aking father, oh, para makapagpahinga ka. Oh, malamig, di ba? Oh, lamig. Oh. Yan yung aking mother nagpapahinga, oh, di ba? Ayan, nagpapahinga ang aking mother dito kasi malamig ginawa nila rito, oh. Parang kubo. Yan, oh. Oh, di ba? Tapos may gate dito na kahoy. Ayan ang ano, Barangay Road. Yan naman ang likod. Diba? Mm. Ganda. Ganda yung mga croton dito pa. Oh, may croton pa dito, oh. Diba? Oh. Good morning, good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Um, makulimlim ang panahon, delikado naman kasi siyempre may signal number two yata dito sa Isabela. Ayan. Nilinis natin, wala na yung mga masitas. Uh, marami. Ayan. Diba guys? Yung old car. Ah, di ba ang ganda guys sa old car? Yan yung pangharabas ko dati dito sa Ilagan. Oh, old car. Old car ni Bunso. Hmm. Diba? Yan yung old car ni Bunso, guys.
Ah.
Eh?
Nya?
<laughs> Nya? Pagbaba ka na pagdigos na. Ayan ang ating old car, guys. Old car. Guys, check natin ang loob ng ating old car. Oh, oh wow, ganda pa rin. Oh, nineties to guys. Oh. Diba? Oh. Oh, ganda pa rin ng old car natin. Oh, tignan mo. Tuklap-tuklap na, oh. Pero maganda pa rin siya, oh. Itong ating old car. Diba? Oh, tignan mo sa loob. Yan. Oh, di ba? Ang ganda pa rin, guys. Ayan, ang ganda pa rin ng ating old car. Oh, yung kambyada niya.
Ito yung pangbus ko dati papunta ng saan sana ko. Ay. Diba? Oh. Tayo ngayon. Sakayan ko naman guys, itong ating old car na sasakyan. Ayan. Biyahe-biyahe tayo guys. Biyahe tayo. Ayan. Oh, di ba? Ganda guys, no? Ito yung old car natin na sasakyan. Kotse. Ayan. Ganda. Oh, guys. Oh, di ba? Sarap sumakay sa old car. Ayan. Okay guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye. Hanggang sa muli dito. Happy Wednesday sa inyong lahat. Ngayon, ingat-ingat kayo guys kasi syempre may signal number two. Bagyo, signal number two dito sa Isabela. Kaya mag-ingat tayong lahat. Ayan. Sana hindi na naman kami mabaha kasi grabe. Pag may bagyo, siguraduhin natin dito sa amin. Sino ano ko, bagyo, ah, baha lagi. Ayan. Kaya sana sa lahat, lahat, mag-ingat kayong lahat. Okay guys, hanggang sa muli guys. Bye-bye. Enjoy ang aming vacation day dito sa Ilagan City, Isabela. Bye-bye guys. Hanggang sa muli. Bye-bye.